Gusto mo bang matuto gumawa ng mini boat o barko-barko? So ang layunin ng aking video ngayon ay para turuan yung may mga willing at mga gustong gumawa ng mini boat na wala silang idea kung paano gawin o paano simulan. So ang ituturo ko ngayon ay isang basic lang para makagawa ka ng isang mini boat na suitable gamitin sa tubig at dagat. Ayan, meron siyang dynamo at basic lang ito gawin. Panoorin mo yung buong video at dahan-dahan mong panoorin para makuha mo yung mga teknik kung paano ito ginagawa ko at talagang masusundan mo ito. So ito pa lamang mga klasikal ay part one pa lamang ng ating segment sa paggawa ng mini boat. So kukuntian lang natin ngayon dahil next na upload natin ay i-upload na natin yung paglagay ng dynamo at mga uh, pagkulay natin, pagpintura natin sa barko. As for now, ang video natin ay nakapokus sa matuto tayo o kayo gumawa ng uh, mini boat sa basic at simpleng pamamaraan lamang. At ayan mga klasikal, magsisimula na tayo.
Marami naman nangyari.
Yeah. Maraming tubig kasi sa mga kasi. Kahit mahal pa eh. Order na lang naman.
Kita ba? Oh.
Oo, kita kita.
Ako na ako lulugi ako. fifty pesos. Lugi ako eh. Lugi ba? Lugi. Iban oh. Picture na Iban.